So ayun mga kalipers, muli na naman tayo nagbabalik sa ating workout vlog mga kaliper. Pero ang gagawin lang natin ngayon mga kaliper ay hindi tayo mag-workout. So tayo ay uh, mag-stretching lamang mga kaliper, no, dahil at uh, tatlong araw tayong hindi nakapag-workout mga kaliper. So ayun, uulitin ko, tatlong araw tayong hindi nakapag-workout gawa ng tayo ay nagkasakit mga kaliper, no. So nung nakaraang araw mga kaliper is nilagnat ako mga kaliper, no, at mayroong ubo at saka sipon. Kaya kung maririnig nyo ngayon mga kaliper ay ngungo yung pagsasalita ko mga kaliper, no. Kaya ayun, dahil sa nag-iba yung boses ko mga kaliper dahil sa inubo ako at saka uh, sinipon ako mga kaliper, no. Kaya ayun, so kaya ang gagawin natin ngayon mga kaliper ay mag uh, stretching and warm up lamang mga kaliper, no, dahil ayaw natin biglain yung mga muscles natin mga kaliper. Kaya hindi tayo magbubuhat na muna ng ha, kahit anong mabibigat mga kaliper, no. Kaya uh, kumbaga mga kaliper ay dahan-dahanin lang natin mga kaliper bago tayo papunta doon sa mabibigat na bubuhatin natin mga kaliper. Ay kailangan muna natin uh, sa araw na ito is uh, ang gagawin lang natin talaga natin mga kaliper ay uh, mag-warm up at saka stretching lamang mga kaliper, no. So ayun, okay, tara, let's go at pupunta na tayo sa venue kung saan tayo mag-i-stretching mga kaliper. Okay, let's go! So ayun mga kaliper, so nandito na tayo sa venue ng ating pag i-stretchan mga kaliper. So okay, uh, simulan na natin yung pag-stretching mga kaliper and warm up. So okay. So panoorin lamang mga kaliper, no. Okay, let's go. So una mga kaliper, ah uh, so unang gagawin natin ito. forty-five seconds lang ito mga kaliper, no. Ayan. So preparation na rin ito mga kaliper, no, dahil uh, may laro tayo mamaya mga kaliper. Ano lang mga kaliper, pustahan. Kaya preparation na lang din ito mga kaliper dahil uh, di tayo nakapag-workout ng uh, tatlong araw mga kaliper. Kaya preparation din to, no. Kasi maglalaro tayo, maglalaro tayo mamaya ng limahan, tapos pustahan lang ito mga kaliper. So abangan nyo rin mga kaliper dahil i-vlog ko yun, yung laro mamaya. Okay. So ayun.
forty-five seconds. Para mabuhay-buhay din naman yung uh, mga kalamnan natin mga kalamnan. Kaya kailangan natin gawin ito. So, bago tayo mapunta doon sa uh, so, ayan mga ka leaper, no? Okay. So, ayan mga ka leaper, no? Uh, forty-five seconds mo yung gagawin ang uh, uh, warm up na yun. Warm up na yun mga ka leaper, no? So, ayan. Okay. Okay, so ayan mga ka leaper, no? Uh, punta na tayo sa uh, ikalawa nating uh, warm up mga ka leaper. So, ayun. And stretching. Okay. So, ang uh, stretching and warm up na to mga ka leaper is uh, very common na to mga ka leaper, no? So, alam ko, uh, ma-recognize nyo agad ito kapag nakita nyo mga ka leaper yung forma pa lang. So, ayun. Pero ganun pa man mga ka leaper ay sasabihin ko pa rin mga ka leaper, no? Kung ano ang workout na to. Ay, este ang uh, warm up na to mga ka leaper. So, ang uh, warm up na to mga ka leaper is uh, ang tawag dito is uh, squat mga ka leaper, no? So, ayun. Muntik ko pang makalimutan. So, ang tawag dito na sa uh, warm up na to is uh, squat. So, ayun. Common na siya mga ka leaper, no? Pero napaka-importante na ito kaya gagawin natin ito mga ka leaper. So, forty-five seconds pa rin mga ka leaper, no? Gaya nung kanina, forty-five seconds yun. So, ito, forty-five seconds din. So, tara. Okay. So, ayan. So, forty-five seconds natin itong gagawin mga ka leaper, no? So, siya nga pala mga ka leaper, uh, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ano, at huwag kalimutan i-click ang bell button para uh, updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko mga ka leaper. So, ayan. Siyempre, padala na rin sa aking uh, Facebook page, ayan, Jan LEAPER Vlogs, sa aking TikTok at sa Instagram. So, ayan mga ka leaper. So, yun yung mga social media ko. So, pakidalaw na lang mga ka leaper. Maraming salamat. So, forty-five seconds natin itong gagawin mga ka leaper, no? So, itong uh, warm up na to is mabigat ito mga ka leaper, no? Pero, tama lang ito. So, ayan, pasensya na kayo sa kapaligiran ko mga ka leaper dahil magulo. Hindi pa, hindi pa nalinisan. Okay. Na.
Okay, so ayun mga ka leaper, no, uh, marahil uh, ang susunod nating uh, warm up is alam nyo na ito mga ka leaper, no, dahil ang warm up na ito is uh, common na din to siya mga ka leaper, no. So ayun. So kahit na uh, common na itong workout mga ka leaper, uh, I mean ang uh, warm up na ito mga ka leaper is sasabihin ko pa rin mga ka leaper kung ano ang warm up na ito mga ka leaper. So ang warm up na ito mga ka leaper is uh, split squat mga ka leaper, no. So ito yung pangalan ng warm up na ito mga ka leaper. So kaya alam kong alam nyo na ang warm up na ito, pero siyempre kailangan pa rin natin sasabihin. Tapos uh, gagawin ito in thirty seconds lamang mga ka leaper, no. Uh, each legs mga ka leaper, thirty seconds. So ayun, tapos mga ka leaper, ah, paliwanag ko lang, yung tuhod dapat hindi sumayad sa lupa or kung saan man kayo nag-warm up mga ka leaper, kung sa semento ba. Dapat yung isang tuhod natin is hindi siya uh, sasayad sa lupa. So ayun, para uh, effective talaga yung warm up na ito mga ka leaper, no? Kaya dapat yung tuhod natin hindi siya sasayad sa lupa. Tapos wag tayo uh, wag tayo masyadong magalaw mga ka leaper. Dapat steady lang tayo mga ka leaper, no? Kaya ayun, hindi tayo dapat uh, magalaw. So ayun. So ako mga ka leaper, dahil nagba-vlog ako tapos nag-explain ako sa inyo, kaya ayun, gumalaw-galaw ako mga ka leaper, kaya na nagalaw-galaw. Pero mga ka leaper, wag gayahin mga ka leaper, dapat steady ka lang. So ayun. Tapos yung kamay mo is uh, nakataas lang siya mga ka leaper. Kaya ayan, tingnan niyo mga ka leaper, no. So ganon din yung kabila mga ka leaper, uh, hindi sasayad yung tuhod. So ayun, para klaro mga ka leaper, no, dapat yung isang tuhod natin hindi sasayad sa lupa. Tapos yung kamay natin ay nakataas na para bang nanunumpa tayo. So ayun, para klaro lamang mga ka leaper, no? So uulitin ko lang mga ka leaper, at thirty seconds nyo itong gagawin each legs. Okay. So tapos na tayo sa ikatlo nating uh, warm up. So mapunta na tayo doon sa uh, next nating gagawin, ang stretching. So yung mga ginawa pala natin mga ka leaper is uh, warm up lamang to mga ka leaper, no? Sorry, nagkamali ako kanina. Uh, warm up lang to. So yung kasunod mga ka leaper is uh, stretching na yun mga ka leaper, no? So uh, ito na yung uh, susunod nating gagawin ngayon mga ka leaper. Pero tayo'y uh, lilipat ng uh, lugar kung saan tayo mag-stretching mga ka leaper, dahil yun nga, lupa lang to dito. So ayun, pasok tayo dito sa uh, bahay mga ka leaper, no? So ayun, dahil uh, medyo mainit na rin dun mga ka leaper, no? So ayun, na- nafe-feel ko na yung heat ng araw mga ka leaper, kaya uh, kailangan nating pumasok na muna sa bahay. So, ang workout na ito mga kaliper is, uh, ayun, i-flat lang na natin yung uh, dalawa nating uh, legs, yung paa natin. Ayan. So, tingnan nyo mga kaliper kung ano yung uh, gagawin ko mga kaliper, no? Tapos, uh, gagayahin nyo lang mga kaliper. So, uh, ang stretching na ito mga kaliper, gagawin nyo to in uh, thirty seconds mga kaliper. So, ayun. So, ang warm natin mga kaliper is nakayuko tayo. Tapos, uh, abutin natin yung uh, paa natin mga kaliper, yung mga paa. So, ayun. Aabutin natin. Tapos, tayo nakayuko. So, ayan. Tapos, yung legs naman natin mga kaliper, yung tuhod natin is dapat straight yan mga kaliper, no? Naka uh, flat yan sa tiles. Ayan. So, tingnan mabuti mga kaliper. Okay. So, ayun, napaka-importante na ito mga kaliper, no? Dahil uh, dapat ma-stretch yung mga uh, kaugatan natin mga kaliper, mga kaliper, no? Baka kasi uh, uh, pumulupot na yung mga kaugatan natin mga kaliper or naipit, kaya ginawa natin ito mga kaliper, no? Warm up and stretching. So, ayun, natapos na tayo sa una. Uh, punta na tayo sa uh, ikalawa. So, ayun. Okay, so ayun mga kaliper, no? Uh, punta na tayo sa uh, ikalawa nating workout. So, ayan, nakikita nyo mga kaliper, uh, naka four yung uh, isa kong uh, legs mga kaliper, no? Yung paa natin. So, ayan. Uh, ang forma niya mga kaliper is naka four. Tapos, yung isang kamay ko naman mga kaliper is nasa tuhod ko. Tapos, yung isang kamay ko is uh, inabot ko sa aking paa. So, ayan, kung makikita nyo mga kaliper, no? Tapos, yung ulo ko naman is nakayuko. So, ayun. So, thirty seconds pa rin natin itong gagawin mga kaliper, no? Kabilaan. So, ayun. thirty seconds. Okay, punta na tayo dito sa uh, kabila naman. So, ganun pa rin mga kaliper, no? thirty seconds. So, panoorin ng mabuti at uh, gayahin yung mga kaliper, no? So, ayan. At mag-comment kayo mga kaliper about sa video ito. Kung ano yung, uh, kung may katanungan kayo, uh, mag-comment lang at aking sasagutin mga kaliper, no? So, ayun. Okay, natapos na tayo sa ikalawa nating uh, stretching. So, mapunta na tayo sa uh, ikatlo nating uh, stretching mga kaliper. So, itong ikatlong stretching natin mga kaliper is ganun pa rin mga kaliper, no? Abutin natin sa isang kamay natin yung paa, tapos yung isa naman nating kamay mga kaliper is nasa likod. Ayan, nasa likod. Tapos, yung pagtingin mo naman mga kaliper is nasa gilid. So, ayan mga kaliper, no? Okay.
So, panoorin lang talaga ng mabuti mga ka leaper, no, para hindi kayo magkamali. So, ayun. So, ayan yung pangalawa. Dapat yung kamay natin mga ka leaper is straight. Tapos, uh, yung tuhod natin, yung paa, legs, dapat naka-flat pa rin siya sa semento. Tapos, naka ninety degrees yung dalawa nating paa mga ka leaper. Napaka-importante niyan mga ka leaper, no? ninety degrees. Okay. So, maraming salamat mga ka leaper. Uh, thank you. Okay. Bye.